Kahapon pa ako nakikipag-ugnayan sa, sa Philippine Coast Guard dahil sa isang insidente na nangyari ilang araw pa lang na nakakalipas noong July seven, twenty twenty-four, bandang alas dose trenta ng tanghali, kung saan ang isang, ang isang dambuhalang barko ng China, ang pangalan ay Yang Fu, ay binangga yung isang maliit na bangka ng ating mangingisda sa may area ng West Philippine Sea, malapit sa Bajo de Masinloc. Nasa akin yung coordinates. At dahil dito, lumubog yung bangka at nawawala ang isang mangingisda na ang pangalan ay Jose Mondoñedo. Si Jose Mondoñedo ay huling nakitang palutang-lutang, ito yung pangalan niya, July seven, two thousand three sa may West Philippine Sea. At ang pangalan ng barko na bumangga ay Yang Fu. Ito yung coordinates kung saan nangyari. At kagabi ay nagbigay ng update sa akin si Admiral Gavan, ang chief ng Philippine Coast Guard, kung saan sinasabi niya at kinumpirma niya. Ito yung text niya. Good evening, sir. Hinahanap na po natin since July seven, sir. As soon as reported po sa atin, sir, ng Coast Guard Vessel four zero zero three did its first did did first as it's been patrolling Bajo de Masinloc. Then today, Coast Guard Vessel four four zero seven relieved the ship, sir. I will, coming from Admiral Gavan. I've also directed the Coast Guard N C R Central Luzon to initiate investigation for appropriate filing of a case against the responsible vessel. And it would seem na ito yung pangalan nga ng vessel, baka mali lang ang pronunciation ko, Chinese characters, Yang Fu. Isang malaking barko na binangga muli yung ating mangingisda na nangingisda at nawawala si Ginoong Mondoñedo since July seven. So, yan po yung ating, uh, breaking news sa inyo. Kung matatandaan nyo, matagal-tagal na, meron din nangyaring insidente nito sa may, sa may Dalampasigan, malapit sa Pangasinan, kung saan meron tayong na-file na nakaso at nag-report na rin po sa akin ng Department of Justice na kahit walang Walang koordinasyon at tulong ang Marshall Islands ay nasampahan na ng kaso yung isang barko. Kung matatandaan nyo, nag-hearing tayo mga ilang buwan na. Matagal-tagal na yon. Kung saan meron ding nasawi na mga mangingisda tayo. So ito, uh, kumpirmado ito, July seven. Nais ko pong kunin ang pagkakataong ito para marinig nyo uh, yung isang nag-report sa akin sa pangyayaring ito.
Parang Yang Fu or ang pronunciation is Yang Fu.
Oo. Ang pangalan, ang pangalan nung nabangga ay si Robert Mondoñedo. Ah, twelve thirty ng tanghali,
Opo.
Robert at Jose yan.
Miyerkules, July seven.
Opo.
Oo. Naka, nakita na lang palutang-lutang.
Ah, yes po, nakita siya ng isang dumadaan na fishing vessel.
So, ano to, ah, ah, positive Chinese vessel yung nakabangga.
Oh, may Chinese character daw po, yun yung dumaan na pansin niya, nakita niya naman.
Oo. Copy, oo. Tsaka na-report na to sa Subic Coast Guard din.
Yes ma'am, kay commander po ng Coast Guard Subic siya po nakakagat lahat talaga.
Okay. Salamat, salamat, Konsehal.
Kay turn over.
Salamat.
Yan po ay tinig ng isang konsihal ng San Marcelino, Zambales. Ang pangalan niya ay Councilor Lee Aquino.
Dalawa lang sila bangka.
Okay na tayo nun. Oh.
Sir, yung Yangfu ay commercial vessel.
Yes. Hindi po ano yan, hindi militia. So meron na kayong breaking news. Next.
May, may information kung uh, authorized yung barko na yun doon po sa area? May merong permit?
Hindi ko alam kung uh, sa freedom of navigation siya, kung ano man ang nangyari. So, ongoing pa yung investigation kasi yung huling text sa akin ni Admiral, kagabi pa yon. Kagabi pa yon.
So as of now, sir,
Missing si Mister Mondoñedo, uh, magkapatid kasi yun eh, si, si Robert at saka si Jose. Yung isa na, naligtas kasi na hindi siya, nakakapit siya doon sa bangka na isa.
pero sir, bakit, ah, pero sir, bakit po umabot doon sa area na yun ng West Philippine Sea yung bangka kung maliit lang yung Ah,
Nangingisda sila. Nakatali sa payaw. Nakatali sila sa payaw ng banggain ng isang dambuhalang barko ng, alam niya, Yangfu.
Sir, can we ask, sir, yung Yangfu ay government vessel ng China o private po?
Ang, ang sa ngayon, uh, kulang pa yung, kasi tumakas eh. Hindi niya sinaklolohan din yung ating uh, mangingisda. Tumakas na siya dire-diretso. So, identified naman siya. Uh, malamang-lamang ito ay commercial vessel.
Sir,
Hindi, hindi, hindi Coast Guard nila, hindi militia.
sir, sorry, just to be Hello? Ayun, sir, sorry. Nangyari to July seven.
July seven.
July seven, nakita rin yung bangkay nung may
Hindi na nakikita pa yung isa. Hanggang ngayon hinahanap pa. Anaki, dalawa yun eh. Yung isa, buhay. Buhay yung isa. Oho, yung si Jose, ito yung missing pa. Kaya nakipag, uh, yung, yung pamilya noong, noong nawawala, nakipag-ugnayan doon sa nag-report din sa akin, at yung nag-report sa akin ay humingi ng tulong para humingi ng assistance sa Philippine Coast Guard. At si Admiral Gaba naman ay umaksyon kaagad uh, kagabi. Yung, yung binasa ko sa inyo yung, yung mga text messages na hinahanap na raw nila at nag, nagrelyebo lang, nagrelyebo lang yung dalawa nilang barko sa area, yung uh, M R R V four oh oh three, uh, pinalitan ni M R R V uh, four four oh seven. Siguro alam niyo na M R R V, Multiple Rescue, di ba? V is vessel, response is R.
P C G yan, sir.
P C G on, Multiple Rescue Response Vessel.
Sir, may we know ilang tao yung nangingisda nung binangga?
Dalawa.
Ah, dalawa lang, sir.
Mm-mm. Missing na yung isa. Palutang-lutang nung huli nakita. Okay na. Meron na kayong breaking.
Sir, pwede mag...
Sir, clarification lang. Kung sakali, anong kaso yung uh, pwede nating isampa?
Hmm. Kung ano man yung naging kaso nung unang sinampa natin doon sa uh, barko na nakaregister sa Marshall Islands. Natatandaan niyo yan na nag-hearing tayo? Yung minamatay din na mangingisda na binurol sa Subic, na naglamay pa ata ako. Tandaan niyo yan. Nasampahan na yan pero hindi nag-cooperate yung Marshall Islands. Hindi nag-cooperate. So yung ang trumabaho sa atin, D O J at saka yung Marina.